Mapagpalang araw sa ating lahat, mga totoo mga inday.
Kaway, kaway!
Kaway-kaway. Ayan, partner. Sa araw po na to, sir, apir.
Sir.
<laughs> Sa araw po na to, andito po kami sa Lake Sebu, South Cotabato, at kasama namin ngayon ang isang fisherman, no? Member po ng Fisher Folks dito si Sir Anthony. Kaway-kaway tayo, Sir Anthony. Ayan.
Ayan. At saka ngayong umaga po mga idol, syempre partner, parati kasi natin din makikita at mabalita yung fish kill dito sa Lake Sebu, South Cotabato.
Ayan. Okay.
So, Sir Anthony, as a fisher folks or fisherman dito sa Lake Sebu, ano ba talaga yung pinakasolusyon nyo kapag nag-arise na po yung fish kill?
Actually, ang iba, pag may fish pond, inaahon yung isda pa transfer to fish pond.
Oo. Opo.
Yung wala talaga, ano na, kumbaga, ano na lang kung anong mangyari sa isda mo, antayin mo na lang kung mamatay, kung makasurvive, salamat.
Hmm.
Ganon, ganon na pag dumating yung tinatawag na kamahong dito sa Lake Sebu.
Ayun. So yun, medyo sacrificing kasi ito. Sa mga lake kasi, pagka dito sa Lake Sebu, pag sinasabi po kasi sa South Cotabato, isa sa mga pinaka pinagmamalaki ng isang municipality ng Lake Sebu ay yung pagpuproduce nila ng tilapia.
No.
In the past few months po kasi, nagka-experience sila ng fish kill, itong kamaong. So tatanungin natin si Sir Anthony kung ano ba yung kamaong talaga at saan siya nag-umpisa at ano ang pinagmulan talaga nito. Sir, ano ba talaga ito?
Yes po.
Personally, sa pagkaalam ko, dahil sa used na ang lake natin, yung dumi ng tilapia nandyan lang.
Hmm.
So, sa katagalan na panahon, yung dumi ng tilapia naka-stuck lang dyan.
Opo.
At hanggang sa magka-toxic ito, hanggang sa magawa ng toxic, mag-ammonia, sumisingaw na.
Nag-accumulate. Opo. Oo. Oo.
Eh, kung ano ang nangyari sa isda, wala nang magagawa.
Oo. Oo.
Yun lang.
So po yun, sa ilang taon na po kayo nagpangingisda dito sa Lake Sebu, Sir Anthony?
Since ano eh, nung dumating ako rito, since 2015, mga 10 taon na rin siguro.
10 years na po.
No.
Sa 10 taon niyo po, sir, ilang years na po ninyo na-experience itong kamaong o fish kill at kailan lang siya lalabas?
Wala nang ano, pag anong panahon, pag sumama ang panahon, ready ka na pag ano. Yun. Hindi mo na maano kung anong buwan, basta masama ang panahon, ano na talaga, piskil na talaga pag
Oo.
Sumama ang panahon.
Yes. Ano ba talaga sir? Halimbawa, palatandaan nyo na magkakaroon na siya ng fish kill. Halimbawa, sumama yung panahon. Halimbawa, anong sama ng panahon yon? At saka, ano yung makikita nyo sa mga isda na magkakaroon na siya ng fish kill?
Palatandaan. Oh.
Yung nasa ano na sila, nung gumagano na sa taas ng tubig,
Oo.
Nagagasping na siya.
lumalanghap na ng oxygen o
Hangin.
Oxygen.
ganun.
Tapos yung panahon, anong panahon yun?
Maulan ba? Mainit? Ano ba?
Pag bad weather, yung maulanin at saka yung may bagyong darating, ganun.
Mm.
Wala nang oras pag tinatawag, polluted na talagang lake, ganun.
Ayun.
Mm. So, halimbawa sir, pag nagagasping siya, sumama yung panahon, like maulan ba? Anong specific na sama ng panahon talaga siya?
Ilang araw mga?
Makulimlim
Opo.
No, yun, kahit na kulimlim, ano na, sumisinghot na ng hangin sa taas yung tilapia,
or...
Mm.
ganun.
So, tapos anong makikita mo na sa lake? Ano na yun?
Mag-a-arise. Ano mag-a-arise?
Mag-a-arise na yung mga, yung sinasabi na lumot daw?
Sa aking naranasan, ano, sumisingaw na talaga yung anong tawag doon.
May fumes?
Ammonia, ano na yan?
Ammonia. Mabaho ba?
Oh, ganun, pag sumingaw na yung ammonia, sigurado kamahong na tinatawag doon.
Mm.
Kamao.
Kamahong.
Kamao.
Kamahong, piskil, piskil.
Kamahong. Fish kill yon sa English. So, ang pinaka-remedyo po nila mga idol is tatransfer sa another pond. Dito pa rin sa lake na pond.
Dili, diyan sa, katulad diyan sa pinsan ko, may pispan diyan.
Oo. Oo.
Pag sumama ang panahon na talagang generally namamatay ng ano, tinatransfer sa pispan para makasurvive ang isda.
Ayun.
Pero outside ng lake na fish pond.
Hindi naman lahat. Outside.
Outside lake.
Tapos, yung iba na walang fish pond, yung sinasabi nyo kanina is early harvest na.
Mm.
Yung iba, oo. Pag may buyer, wala na talaga.
Paano kung mga ganito pala kaliit?
<laughs> Sacrifice na.
Oo.
Talagang sugal pag nagtilapia ka ngayon sa ano. Kasi hindi naman lahat may pispan eh na i-transfer.
Totoo. Mm.
Sugal na sugal na ang hanap buhay dito sa lake ngayon.
Sugal na din.
So,
Dahil sa polluted na talaga ang tubig.
Ayun. So, partner.
ayun. So, ganun pala partner. So, medyo mahirap din, no?
Oo.
So, parang farming din tayo. Before kasi, partner, na-experience natin na sa farming, pwedeng bumaba yung presyo. Eh, sa isda kasi, like tilapia is medyo stable yung presyo.
Mhm.
Kung ilan yung ma-harvest mo, mapoproject mo na yung income mo.
Oo. Dito.
Yun nga lang, <clears throat> dito, kapag magkamahong, Eh para ma-failure ka rin pala, no?
Mm. Oo.
Oo talaga.
Sugal din.
Kahit na sinong tanungin mo na ano, nag-tilapia rito.
Ayun. So, yun po. Sana po na gets nyo po yun. Kasi dito sa Lake Sebu, sa kahit anong lake naman, wala po kasing movement yung tubig, no? So, lahat ng accumulation ng feeds na pinapakain at saka yung mga waste ng mga isda, so, nag-accumulate yun sa ilalim.
Mm. Bumababa lang.
So, yun yung ammonia na sinasabi nyo, sir.
Mm.
Oo, at pagdating po ng yung panahon na hindi na makapag mainit at madilim, palaging umuulan.
Biglang umulan, saka kumilimlim, na ano yung ano eh.
Oo. Oo.
Wala na oxygen dito.
Umaibabaw.
Kumbaga yung oxygen sa lake dito na lang sa surface.
Oo.
Dito na sa ano kasi gumaganon <laughs> yung tilapia sa ano eh.
Oo. So wala nang oxygen na natira sa ilalim.
Wala na.
Kailangan nilang kumuha ng oxygen sa taas.
Oo, ganun.
So kaya nagagasping po yung mga tilapia.
Oo, ganun, ganun.
Oo, tama. Ano ang explanation nun, pre?
Yes.
Kasi scientist si partner.
Ang pinaka-explanation kasi ng ating kasamang Kuya Rudy, doon sa likod.
Oo. Oo. Ayan, ready.
Kaway, kaway.
Shout out po Kuya Rudy, ang ating lake warden.
<chuckles>
Warden. Yan.
Ang naintindihan ko yung explanation niya kasi dito daw kapag magkulimlim siya, usually it happens kapag sunod na 2 araw,
Oo. Oo.
Mm.
wala siyang sunlight.
Oo.
So yung mga algae dyan, kasi mga phototrophs yun kung sa classification, I don't know kung sure, basta mga phototrophs,
Mm.
Oo.
it needs sunlight para mabuhay.
Oo.
So kapag makulimlim, nagda-dies off sila.
Oo.
Mm.
So ang sabi ni Kuya Rudy sa pagkaintindi ko, pag mag-accumulate yon, yung mga lumot na nagda-dies off, nasa surface sila.
Mhm.
So walang hangin na makapenetrate sa surface kasi sabi nga ni Sir Anthony, yung oxygen, dissolved oxygen is parang nasa surface lang.
Mm. Oo.
Mm, ganun.
Pero kung matakpan siya ng yung na-dies off na mga algae,
Oo.
wala din siyang contact sa hangin.
Ayan.
So that's the time na bababa ang entire lake ng dissolved oxygen.
Tama, yun. Galing ni partner.
So mamamatay siya.
Yun. So, na-explain po na mabuti yun. Ganun ang mangyayari.
Tama ba yun, Kuya Rudy? Tama ba yun?
Tama, tama yun.
Yun po ang pagkakaintindi ko kahapon.
So, ayan. So, yan, partner. Ang galing mo talaga, partner.
<laughs>
<laughs> Next mo mabuti. Ayan.
Hindi, kay Kuya Rudy po yun na explanation.
So, kay Kuya Rudy. Ayan. So, yung mga totoo mga inday, kung nag-gets nyo po yun, bakit nagkakaroon ng fish kill, ganun po ang sistema. Pero, shout out po yan sa Municipality of Lake Sebu, kay Mayor Remy, kay sa Sir Mayor, sa Department of Agriculture, no, sa Sir Mario, Sir Marvin, ayan, at saka kay Tatay Rody, no, dahil na andito tayo ngayon na interview natin sa Sir Anthony dahil sa mga fisher folks.
Yes. Sir Mario?
Partner, tanungin ko lang si Sir Anthony, in the past few years po na dito nagfi-fish cages
Mm.
Mm.
kayo kasi ang dami nyo dito sa Lake Sebu eh. More than mga ilan po ang fish cages dito?
Mm. Marami.
Ha?
691. Alam na alam ni Tatay Rode kasi <laughs> siya po yung warden dito. 691 na fish cages. Nung the last past 10 years po, ano po ang tinulong ng government para magkaroon sana ng itong treatment or pwede bang matawag nating rehabilitation para matanggal na yung kamahong na to? Meron bang ginawa yung government na para maano nito, ma-address?
Sa pagkakaalam ko, gumagawa rin ng paraan.
Oo.
Maraming studies galing pa MSU, kung saan-saan na pinag-aralan kung paano ang solusyon sa lake.
Mm.
Dati nung 2016 ata, nag-apply kami ng mud balls dito.
Mm. Ayun, Mad Boss. Ano pong nangyari?
<laughs> Kaso nagkaano lang yun eh. Okay naman sana, kaso naapektuhan yung ano daw eh, sabi.
Yung
Pero yung
Pagisan, walang oxygen.
so
Yung mudball, may
oo.
kailangan din ng oxygen.
ayan. So ang ano po, ang ending, hindi po siya ganun na effective.
Hindi nag-work.
Hindi siya nag-work.
Hindi siya nag-work.
Hindi nag-work.
Ayun, so yun.
Maganda sana pero hindi lang natin alam kung anong mechanism, no?
Oo.
Oo, so yun, at least po, yun ang nangyari na may ginawa. So, yan, shout out din sa Region 12. No, sana sir, mabigyan din sila ng pansin dito sa Lake Sebu. Kasi isa sa mga pinaka top tourist spot dito talaga sa Lake Sebu at isa sa mga pinagdadayo yung tilapia na masarap talaga.
Yes, tilapia.
Ngayon, ulam namin tilapia kahapon, buong araw tilapia man.
<laughs> Masarap kasi talaga dito sa Lake Sebu.
Masarap pa rin. Pero sa partner, share ko lang sa kanila, alas 3 po ng madaling araw kanina nagising kami at nag-harvest po sila, sir.
<clears throat>
Kasi madaling araw sila nag-harvest dito, dinideliver po sa ibang municipality like Koronadal, may Tacurong City, may General Santos City, yung mga karatig po. Doon po dinideliver.
Sultan Kudarat.
Sultan Kudarat, oo, yun.
Sultan Kudarat.
At saka, sir, partner, tanongin na natin si sir, ano ba ang tingin nyo po ang pwedeng solusyon para ma-totally heal itong Lake Sebu?
Yes, sa opinion nyo lang sir, pananaw nyo
Oo.
Oh, sa opinion. Oh,
ha, may pwede tayong partner yung short term solution niya na at may long term solution.
oo.
Sa opinion nyo lang po as a fisherman dito.
Ayan. Apo.
Sa akin dati, nung hindi ko nakilala si Sir Camera Boy, <laughs>
Oh, si Sir Roland.
Sir Roland,
ano, sacrifice eh, pa-heal ang ano. Bali unta tanan ang ano, kaso hindi man pwede kay
livelihood,
Livelihood.
majority diri man nagasalig ang ano, ang
Oo.
mga fisherman.
oh, diri sa palibot ka lake.
Mm.
So anong naisip niyo, sir?
Bali, pahingaan muna ang pagkakaalam ko lang, pahingaan muna ang lake para kahit papano maano siya, Ma ano na, makapahuway man o makapag
Makapag-rest naman.
Mag-heal.
oo.
O yun, so yun.
Yun lang pagkakaalam ko. Pero nung nakilala ko si sir, may ibang technology pala na pwede na pagkasabi kanina yung probiotic na ihalo sa ano, sa pagkain, tapos parang basain muna ng tubig yung ano, yung feeds mo, then yun ang gagamitin para ang ano tawag doon, maano sa tubig, maka oh, matreat ganun continuously.
Oh. Okay. Ano yun, sir? Ano yun? Mm. Mm. Okay. So, pati ang water ma-treat. Mm. Okay. So, yun. Yun yung isang mga ano. Pero partner, sa'yo partner, may mga idea ka partner. Ano ba sa tingin mo? Sa akin, meron din ako eh.
Sa akin naisip ko, partner, kasi we engage into biofloc.
Oh.
Kung mag-arise yung sinasabi na yung kamahong na yan, kasi siyempre ang pinaka number one problem is dissolved oxygen.
Na-experience nyo? Na-experience nyo na?
Mm.
So, kung ako ang isa sa mga fisher folks, I think pwede ko siyang lagyan ng mga aerators like yung Matala air diffuser, tapos standby lang yung makina mo sa taas.
Mm.
Yun nga lang, during kapag 2 araw or more than na mag-arise na yung kamahong, magagasping yung tilapia, di kuha ka ng generator mo. Kasi ang kamahong po is short term lang ata. I think it lasts 1 day, 2 days, 3 days. After that, wala na, no?
Mm.
Nakaranas kami rito ng mahigit isang linggo
Okay na naman.
Ah,
Ay, isang linggo.
dito.
isang linggo. Mm.
Pag mga ganyan, partner, I think pwede yung mga portable generator para sa aerators like yung mga LP200, pang supply sa pond.
Mm.
Yun nga lang, kapag malawakan yung pond mo, I think it's another challenge.
Oo, tsaka additional gastos din yon.
Gastos. Pero I think short term yun.
Applicable dito sa lake?
Applicable siya. Kasi ang kailangan mo lang is yung mga PVC na hose, kahit hose lang, tapos merong metal air diffuser sa baba, and then yung makina mo naman kahit sa pambot mo lang ilagay.
Mm. Mm.
And yung aerators mo. And then papaandarin mo lang yon kapag kulang sila ng dissolved oxygen.
Ay, alam ko na partner. Maganda yung naisip mo. Next time, hiramin mo natin yung LP200 mo. Next time, dali natin yung matala, tapos lagay natin sa gitna, magkaroon ng kuryente. Try natin dito.
<laughs> Oh.
Pwede, pwede, pwede. Pwede.
Oo, mag-try tayo dito. So, baka abangan nyo po yun kasi baka magkaroon kami ng schedule dito sa Department of Agriculture, mag-seminar, partner.
Pwede, pwede
Oh, yun.
Magkuha tayo ng mga mag-seminar din from other na lugar, no?
natin i-trial yon.
From Luzon siguro, mag-invite kami. Tapos dali namin dito para may idea.
Pwede yun i-set up lang natin.
Ayan, po, i-arrange po namin yon.
Oo.
So,
Para
Masample natin kung paano maglagay ng aerators dito. Pero yun nga lang is portable na, meron namang mga kuryente like ganito eh.
Oh, pwede. Pag mag-brown out lang naman.
Kaya yon, kaya yon.
Oo. Oo.
Pero pag mag-burn out, yun, pero hindi naman siguro during kamao magba-burn out.
Ayan. So, tatry natin yan. Abang-abang kayo. Sir, Anthony, partner, tanungin natin siya. Ano ba ang pwede pang gawin na matulong dito sa inyo sa mga fisher folks?
yun ang naano nyo, nabanggit na mag
Oo.
ano ng seminar para ma-disseminate yung mga fisher folks para maintindihan lalo maigi yung kung anong solusyon na suited sa lake.
Oo. Ngayon. So, pwede yun, mga totoo partner.
Isa yan sa ano, isa talaga yan sa unang hakbang para ma-disseminate yung mga mangingisda.
Ayos. Yun, partner. May question ka pa, partner?
Yun, pwede, wala na. And panoorin niyo po yung part 2 natin mga idol dahil kakaiba yung diskarte nila dito, partner.
Oo.
We engage in biofloc, pero panoorin niyo yung part 2 dahil one time lang po sila nagpapakain per day dito.
Grabe, partner. Tsaka ang lalaki. Ang sarap ng tilapia.
Yeah.
Ayan.
<laughs> Yes.
So, partner, si Sir Anthony, tanungin lang natin ulit last kung ano bang pwede niya sabihin sa mga kapwa niya fisher folks dito paikot sa Lake Sebu.
Yes.
Baka pwede mo silang i-invite kung in case na magkaroon na yun ng meeting or mga ano, sabihin niyo po sa kanila.
Mga katilapia, sana po
Oo. Ugyon.
ugyon, oo,
Yes.
Unite.
sa solusyon para sa pangabuhian ta.
Ayan. Okay.
Amo lang na.
Yan. <laughs> Sa mga totoo, very short, pero very talagang with the heart, no?
<laughs> Solid. Yes.
So mag-ugyon tayo, mag-unite. So yung mga totoo mga inday, maraming salamat sa inyo sa pagsama sa amin sa pag-interview kay Sir Anthony, no? Kahit na busy-busy to na tao, kahit binigyan tayo ng time, no? Thank you talaga, sir. Thank you so much. At saka partner, please don't forget to subscribe channel po namin Pinoy Palaboy. Click the notification bell para updated kayo sa mga bagong tips and techniques sa pagpa-farm. At ngayong episode po, ay andito kami sa Lake Sebu at sisikapin po namin ni partner na isa din kami sa part ng legacy na makatulong dito sa pag-rehabilitate o pag-treat ng Lake Sebu. So maraming salamat, partner.
Yes, sana po kawaan tayo ng Panginoon at saka mahil na yung lake dito.
Oo.
At the same time, at least masustain na yung livelihood ng mga kasama nating farmer.
Yun lang.
Oo.
Hindi na rin malugi kasi one shot lang yung kamahong, wala ka talaga magagawa, parang
Oo.
Totoo.
hopeless na agad pag gano'n, wala kang ano, early harvest lang talaga pinaka-option eh.
Wala ka, wala. Oo.
Totoo.
So sana po mga idol, marami ding makatulong dito na mga agencies or any mga foundation.
Yan, tama.
Sana po mapansin po ng national natin yung ganitong problem.
Ayan. So maraming salamat mga totoo mga inday. Luzon, Visayas at Mindanao, naikot na namin ni partner, iba't ibang diskarte, iba't ibang farming techniques, iba't ibang farmer hero. At ngayon, at na-feature namin si Sir Anthony, isang fisherman dito sa Lake Sebu. At mula din dito sa Lake Sebu, South Cotabato, maraming salamat sa inyo mga totoo mga inday. Happy farming, kaway-kaway!
Bye-bye! Please like and subscribe.